Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Isang malaking balita para sa Philippine Air Force. Kinumpirma na mismo ng Korea Aerospace Industries o K A I na ang paparating na labindalawang bagong F A fifty Block seventy Fighting Eagle ng Pilipinas ay gagamit ng U S-made Raytheon PhantomStrike A E S A radar, isang makabagong sistema na magdadala ng ating F A fifty sa panibagong antas ng capability. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung ano ang ibig sabihin nito sa ating Air Force modernization, ano ang pinagkaiba ng PhantomStrike radar, at kung paano nito babaguhin ang performance ng F A fifty fleet ng Pilipinas sa mga darating na taon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung matatandaan natin, ang F A fifty ay bahagi ng Horizon two Modernization Program ng Armed Forces of the Philippines. Ang unang batch ng labindalawa F A fifty ay na-deliver noong twenty fifteen hanggang twenty seventeen mula sa South Korea sa pamamagitan ng K A I o Korea Aerospace Industries. Itong mga unang units ay naging game changer na agad, ginamit sa close air support, maritime patrol, at air defense training missions. Pero dahil limitado ang capability ng unang batch, lalo na sa radar at weapon integration, matagal nang pinaplano ng Department of National Defense na kumuha ng mas advanced variant. At ngayong twenty twenty-five, kumpirmado na, darating na ang F A fifty Block seventy, isang upgraded version na may mas modernong avionics, mas malakas na radar, at mas advanced na communication systems. Ang kontratang ito ay pinirmahan nitong taon, at ayon sa mga ulat, nagkakahalaga ito ng mahigit apatnapung bilyon pesos. Target ng K A I na simulan ng deliveries pagdating ng twenty twenty-seven, kasabay ng iba pang customers gaya ng Poland at Malaysia. Isa sa pinakamalaking upgrade ng Block seventy variant ay ang paggamit ng Raytheon PhantomStrike A E S A radar. A E S A o Active Electronically Scanned Array Radar ay ang cutting-edge standard sa modernong fighter aircraft. Ito rin ang klase ng radar na ginagamit ng mga fifth generation fighters gaya ng F thirty-five Lightning two. Pero ano ang kakaiba sa PhantomStrike? Ang PhantomStrike ay gawa ng Raytheon Technologies, isang kilalang defense company sa U S na gumagawa rin ng missiles at sensors para sa F fifteen E X at F A eighteen Super Hornet. Ang radar na ito ay compact, lightweight, at energy efficient, kaya perfect para sa light combat aircraft tulad ng F A fifty.
Ang kagandahan ng A E S A radar kumpara sa lumang mechanical radar ay kaya nitong mag-track ng maraming target sabay-sabay. May mas mahabang detection range, at kaya rin itong gamitin sa air-to-air at air-to-ground missions ng sabay. Kumbaga, isang radar na versatile at adaptable para sa iba't ibang combat scenarios. Sa simpleng salita, ito na ang magbibigay sa F A fifty ng true multi-role capability. Kung dati, limitado lang ito sa air patrol at light strike missions, ngayon, pwede na itong gamitin bilang interceptor at beyond visual range, B V R, capable aircraft, lalo na kung ma-integrate ang mas advanced na missiles gaya ng M one hundred twenty AMRAAM sa hinaharap. Noong una, marami ang nag-a-assume na ang radar na gagamitin sa bagong F A fifty ay ang L I G Nex isang A E S A radar, isang South Korean-made system na ginagamit din sa mga upgraded F A fifty ng South Korea. Pero ayon kay Dong Haik Shin, ang Vice President ng K I for International Business Development, mismong Raytheon PhantomStrike ang napili para sa Philippine order. Ibig sabihin, magkakaroon ng commonality ang mga F A fifty ng Pilipinas, Poland, at Malaysia, lahat sila ay gagamit ng parehong U S radar system. Magandang balita ito dahil mas madali ang logistics support at training compatibility sa pagitan ng mga bansang gumagamit ng parehong teknolohiya. Ang L I G Nex isang radar ay maganda rin naman, pero ang PhantomStrike ay may edge pagdating sa integration sa Western weapons. Dahil U S-made ito, mas compatible ito sa mga weapon systems at targeting pods na ginagamit ng mga NATO allies at ng U S mismo. Isa pang interesting update na kinumpirma ng K I ay ang walang single-seat export variant ng F A fifty sa ngayon. Ibig sabihin, ang labindalawang bagong F A fifty ng Pilipinas ay mananatiling two-seater configuration, katulad ng unang batch ng F A fifty. Ang dahilan nito ay practicality. Ang two-seater design ay nagbibigay ng flexibility, maaaring gamitin bilang trainer aircraft o combat aircraft depende sa mission. At sa kasalukuyan, wala pang ibang bansa na umorder ng single-seat version dahil mas gusto ng karamihan ang versatility ng two-seater model. Para sa Philippine Air Force, magandang bagay ito dahil nakakatipid sa training pipeline. Iisa lang ang platform para sa pilot training at combat readiness, kaya mas madali ang transition ng mga bagong piloto papunta sa frontline missions. Ang pagdating ng F A fifty Block seventy ay hindi lang simpleng modernization project. Isa itong strategic leap para sa ating Air Force. Sa unang pagkakataon, magkakaroon tayo ng light combat aircraft na may capability na halos lumalapit na sa fourth generation multirole fighters. Ang paggamit ng U S-made radar ay isa ring simbol ng mas malalim na defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas, South Korea, at United States.
Ang tatlong bansang ito ay patuloy na nagtutulungan sa larangan ng defense technology at regional security, lalo na ngayong tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Bukod dito, makikita rin natin na ang upgrade ay bahagi ng mas malawak na planong palakasin ang air defense network ng bansa. Ang PhantomStrike radar, kapag na-integrate sa ating command and control systems, ay pwedeng makipag-ugnayan sa mga ground-based radars at A W A C S aircraft para sa real-time situational awareness. Ibig sabihin, mas mabilis makakadetect ang Air Force ng incoming threats at mas epektibong makakareact sa anumang airspace intrusion. Ang tanong ngayon, ano ang susunod? Maraming analysts ang naniniwala na ang F A fifty Block seventy ay magiging stepping stone papunta sa mas advanced fighters tulad ng F sixteen V o K F twenty-one Boramae sa hinaharap. Dahil pareho itong gumagamit ng U S standard systems, magiging mas madali ang transition kung sakaling mag-upgrade pa ang Pilipinas sa mas modernong jets. Bukod dito, posibleng makakuha rin ng additional F A fifty units sa susunod na Horizon three program kung mapatunayan na cost-effective ang Block seventy variant. May posibilidad din na magbukas ito ng local maintenance, repair, and overhaul, M R O, capability sa bansa, kung papayagan ng K A I at ng D N D. Ito ay magiging malaking tulong sa ating ekonomiya at sa pagdevelop ng Philippine defense industry, dahil hindi na kailangang ipadala pa sa abroad ang mga aircraft para sa maintenance. Sa kabuuan, ang paparating na twelve F A fifty Block seventy ay isang makabuluhang hakbang para sa Philippine Air Force. Ang paglagay ng Raytheon PhantomStrike A E S A radar ay magbibigay sa atin ng mas matatag na air defense capability, mas advanced na surveillance functions, at mas mataas na interoperability sa ating mga allies. Habang patuloy ang modernization efforts ng A F P, malinaw na ang direksyon ng Pilipinas ay papunta sa interoperability, technological advancement, at regional defense readiness. At sa paglipas ng mga taon, makikita natin ang F A fifty bilang simbolo ng bagong yugto ng Philippine Air Power, isang yugto na mas handa, mas moderno, at mas maaasahan.